Sarap naman itong sampalok na to. Gusto ko lang sa asin. Kaya, ah. Sarap. Ako na. Uy, girls!
Hey!
Kala ko sino kumakatok eh. Kaya ba dalaw?
Kamusta naman?
Ito yung ano. Sarap. Ano sa asin?
Takaw mo talaga. Ano ba yan? Hanggang ngayon, sampalok pa rin.
Favorite ko yan eh. Ito na.
Sarap ah.
Ano, kamusta naman? Hindi na lang ulit tayo nagkita-kita. Basta na nga lang kami pumasok nitong si Rona eh.
Sexy mo na ah.
<laughs> Siyempre, hiyang ako sa boyfriend ko eh.
Sana all.
<laughs> Ba't may boyfriend na?
Mm-mm.
Matagal na sila ng boyfriend niya. Ikaw! Ito ang hindi ko alam kung nagka-boyfriend na baga.
Oo nga, anong balita sa'yo?
Ito, happy, healthy relationship.
Oh, hindi na ako magsasana all kasi malapit na ako magpakasal. <laughs>
Ah, talaga tong dalawang to.
Hindi ha. Parang,
Siyempre.
Sino naman yung jowa mo ngayon?
sa mall kami nagkakilala eh, kasi one time, namimili ako ng bag. Alam mo yung mga napapanood ko lang sa Korean drama?
Talaga?
Nagkabanggaan, nagkakilala.
Mm.
<laughs>
Ay, grabe naman yun!
Ay, sa mo talaga.
Oo nga.
Tsaka actually, magba 1 year na din kami.
Hmm.
Wait, wait. First time ko makaranas ng anniversary to ha. Ay, gusto ko lang din kayong dalawa.
Wow. Congrats agad! Pero,
Teka lang, teka, teka lang, wait lang, wait lang. Alam niyo ba yung boyfriend ko, napaka-consistent. Lagi kaya ako may bouquet doon, every month, every month sari. Tapos, tuwing, tapos, pagkatapos ko sa trabaho, lagi ako hatid at sundo nun.
Ba talaga ganda nito?
O di ba, mainggit ka.
oh, talaga? Well, ako din naman, hinahatid sundo niya. Nakamotor pa nga siya eh. Well, ito, di ba sabi mo binibili ka ng bags? Eto kasi, bagong bili din.
Ganda oh.
Wow! Buksan niyo para makita niyo.
Pero, ganito rin yung bag na regalo sa akin ng boyfriend ko eh.
Original yan.
No?
As in, gantong-ganto din talaga.
Ganun ba?
Pero, baka ganyan talaga binibigay ng mga loyal na boyfriend.
Sana all.
Bagay. Sabi ba? Ikaw ba?
Ay, okay lang kami ng asawa ko. Ari na nga, oh.
Ah!
Congrats! Ninang kami ha.
Siyempre naman.
Tsaka yung boyfriend ko, makikilala rin niya rin yun. Very soon.
Oo nga, mag-iisang taon na tapos di pa natin nakikilala.
Oo nga.
Sa anniv celebration namin, invited na kayong dalawa.
May pakain.
Feeling ko magpo-propose na agad to, ah.
Pero dadaan yung boyfriend ko dito.
Ngayon ba?
Bahay. Mm.
Hmm?
Tama-tama, makikilala na natin.
Oo nga.
Napakilala ko sa inyo.
Sobrang sweet. Mai-inlove kayo.
May love! Nasa healthy relationship na nga ako, da!
Ay!
Ito ang sana ulo!
<laughs> May ano, may baby na.
<laughs> May baby na!
Siyempre, ganun talaga.
O, nasan daw ba yung boyfriend mo? On the way na ba?
Papunta na siya dito. Wait nyo na lang ha. Huwag muna kayong aalis.
Hintayin namin.
Oo naman, hintayin talaga namin yan.
Oo. Eh, yun ba naman nakapagpasaya sa kaibigan namin? Siyempre, gusto namin makilala.
Thank you. Kumain muna kayo.
Nakaka-curious yung mga boyfriend niyo, parehong sweet. Grabe.
Yun na nga eh. Pero, swerte kami kasi pares loyal yung boyfriend namin, pares sweet.
Pareho pa nung bigay na bag.
Alam mo yung parang, isa talaga yung katangian nilang dalawa.
Mm. Mm. Baka magkapatid. <laughs> Ah, char.
Matutuwa kayo pag nakilala niyo yung boyfriend ko.
<laughs>
Gustong-gusto nga ni na mami kasi sobrang sweet talaga, ang bait. Gusto rin namang iba kong mga friends eh.
Ay, pakilala mo na din.
Tsaka alam niyo ba, feeling ko siya talaga yung tamang lalaki para sa akin eh. Siya na yung nakita ko forever na makakasama ko.
Same.
Napaka-dreamy ng loko.
Hindi, sobrang thankful ko lang din kasi meron akong boyfriend na katulad niya. Tulad din ng katangian ng boyfriend ni Barbs, diba?
Sweet.
O yun, boyfriend mo na yun. Ano?
Ito na si babe. Hi, babe.
Ay. Ay, gwaping nga.
Harvey, Rona, and Mickey nga pala.
Harvey?
Bakit? Magkakilala kayo?
Ano meron?
Yung boyfriend mo, boyfriend ko din?
Oo.
So ano to, iisa yung boyfriend natin?
Wait, wait. Magpapakasal na kami.
Magpapakasal yung boyfriend ko yan eh. Yan yung kinikwento ko sa inyo. Harvey, ano to? Dalawa kaming girlfriend mo? Ilan ba yung puso mo?
Harvey! Magpapakasal na tayo, di ba? Ano to? Girlfriend mo si Rona?
Teka lang, siya ba talaga yung boyfriend mo? Baka kambal lang.
Walang kakambal yan. Nag-iisang anak yan.
Eh, hindi pwede. Boyfriend ko nga yan eh.
Hoy, hoy, hoy! Ikaw nga, magsalita ka nga! Sino ka ba talaga?
Magpapaliwanag ako.
Magpapaliwanag? Eh, dalawa nga kaming girlfriend mo. Huling-huli ka na. Bistado ka na.
Harvey! Matagal na tayo. Nagawa mo ba magloko?
Hindi naman naging tayo, di ba?
Anong hindi? Magwa 1 year tayo. First time ba makakaranas ng anniversary sa tatanggi mo?
Harvey, ano? Ikaw ba may ganang magganyan?
Kaya pala nagiging cold ka na, ha? Bumabalik ka naman sa... Diyan sa babaeng yan.
Excuse me.
Hoy!
Mas nauna ako sa'yo.
Ano, kayong dalawang mag-aaway? Ayan, yung lalaking yan!
Anong plano niyo dyan?
Nakakapanggigil ka ha?
Alam mo ngayon pa lang, boyfriend kita, tapos pakakasalan mo ako. Paano pa kaya pag naging asawa kita?
Proud na proud pa akong boyfriend kita. Nakisyo loyal, nakisyo sweet, gusto ng parents ko. Yung pala manloloko.
Ikaw pang ganyan, napakayabang mo. Wala ka malaman. Ay, sorry, nagulat ako. Wala. Parang relax na relax ka pa dyan. Ang kapal ng mukha mo.
At tinanggi pa ako. Sanay na sanay manloko ha. Kinugwapo mo yan?
Pogi ka?
Hindi ko naman alam na magkaibigan pala kayo eh.
Kahit na hindi mo alam, hindi tama na dalawang babae ang mamahalin mo.
Ah, ganun. Ito yung bag mo. Lumayas ka na.
Lumayas ka na.
Ako, alis na, alis na. Grabe, pogi na eh.
Mabuti pang single na lang kami, at least walang sakit sa ulo. Buhit yung lalaki nito.
Kayo namang dalawa, muntik pa kayong mag-away. Kayo pa talaga mag-aaway. Tagal-tagal na nating magkakaibigan nang dahil lang sa lalaking yun.
Paano nagkataon na iisa yung boyfriend namin?
Ah! Ikaw umiyak!
Ikakasal na kami.
Kaya pala iisa yung ugali, iisang lalaki.
Ano ba naman tong dalawang to? Nagmahal na nga lang sa iisang lalaki pa. Hoy, kayong dalawa ha. Pareho kayong maganda. Pareho kayong sexy. Dinig ko pa kayo, chubby, pero perfect ang relationship. Hindi naman ako nagyayabang, pero darating talaga sa punto na may darating na lalaki para sa inyo. Namamahalin kayo ng kayo lang, ikaw lang, ikaw lang. Ha? Talaga nagkataon pa, pareho kayong... Ayoko nung term mo. Masyado kayo nagtiwala dyan sa lalaki yan. Background check nyo nga sa susunod pag kami nanligaw sa inyo.
Siyempre, Mickey, akala namin siya na yung para sa amin, para sa akin talaga eh. Yun nagkataon. Yan si pala ni Barbs.
Alam nyo, hindi lahat ng lalaki na mukhang Prince Charming, hindi lahat ng lalaki na may dalang bouquet of roses, may dalang bag, perpektong lalaki na. Minsan, ang pagmamahal, hindi palaging sa material na bagay. Ayan ay pagbibigay din ng tiwala, pagbibigay ng oras, at syempre, bukod doon, pakikita niyang ikaw lang ang babae sa kanya. Hindi tulad niyang sinabi niyo, nagiging cold, nagiging busy. Tapos ano ngayon? Huwag mo iyakan yun.
Diyan nga, wag mo nang iyakan yun.
O siya,
Tara na mag-shot.
Niloko na nga tayo eh.
Shot tayo.
lumabas na lang tayo at masyado nang toxic dito sa pamamahay ni Barbara dahil sa Harvey na yan.
Ito kasi,
Kayong dalawa, pumunta nyo na yan.
sawa na nga ni Mickey. Tara na.
Kuha na kayo sa palo sa akin ng mukha niyo.